Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Shalom sa inyong lahat! Kamusta kayo? Masaya ba kayo ngayong araw? Mas lalong sasaya ang inyong araw sa ating pag-aaral ngayon. Handa na ba kayo? Ayan, kung kayo ay handa na, ayusin ang upo at makinig ng mabuti. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pag-aaral, tayo muna ay mananalangin upang hingin ang gabay mula sa ating Diyos. Tumayo ng tuwid at ipikit ang ating mga mata. Aba, Ama naming Hari, Diyos ka po naming pinakamakapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na bigay mo sa amin at sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng buhay at kalakasan. Patawarin niyo po sana kami sa mga nagawa naming hindi mabuti at tulungan niyo po kami na maging mabuting mga bata. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming pakikinig ng inyong mga salita. Sana po ay marami kaming matutunan. Gabayan niyo rin po ang aming guro na laging gumagabay at nagtuturo sa amin. Ito lang po ang aming hiling. Sa pangalan po ng Diyos, Kristo Jesus, ikaw po ang aming tagapagligtas. Amen. Ngayon mga pamana, bago tayo makinig ng aral sa araw na ito, mayroon muna akong ipapagawa sa inyo. May ipaparinig akong ilang mga tunog at sabihin niyo ng malakas kung ano ang narinig niyong tunog. Handa na ba kayo? Makinig kayong mabuti! Anong tunog kaya ito? Tama! Huni ng ibon ang inyong narinig. Eto naman. Mahusay! Tunog ng ambulansya ang inyong narinig. Etong kasunod. Magaling! Patak ng ulan ang ating narinig. Eto kayang kasunod, mahuhulaan nyo? Anong tunog ito? Kalansing ng susi. Tama! At ang panghuli, tahol ng aso. Tama na naman kayo mga pamana. Talaga namang nakikinig kayo ng mabuti at maraming salamat. Tara na at tayo ay tumungo na sa pag-aaral ng kwento sa araw na ito. Malalaman natin kung paano tayo maituturing bilang isang good listener o mabuting tagapakinig. Handa na ba kayo?
Ang kwento natin ay pinamagatang Ang Mabuting Tagapakinig ng Kaharian ng Diyos. Alam naman natin na ang kaharian ng Diyos ay walang iba kundi ang Iglesia. Dito natin sa Iglesia napapakinggan ang mga salita o aral ng Diyos. Paano ba tayo magiging mabuting tagapakinig o good listener? Halina at alamin natin. Isang araw, si Jesus ay nakaupo sa pampang ng isang lawa. Nagsimula siyang magturo sa mga tao sa dalampasigan. Mas maraming tao ang dumating upang marinig ang sinasabi ni Jesus. Hindi nagtagal ay napuno ng mga tao ang dalampasigan. Napakarami kung kaya't nagpasya si Jesus na sumakay sa isang bangka at lumutang ito mula sa dalampasigan. Pagkatapos ay nakapagsalita siya ng malakas at narinig siya ng lahat ng hindi gaanong siksikan. Sinabi ni Jesus sa mga tao ang maraming talinghaga. Naaalala mo ba kung ano ang parabola o talinghaga? Ang parabola ay isang kwentong madaling maunawaan na tumutulong sa mga tao na maunawaan ang isang bagay na napakahirap unawain. Isa sa mga talinghaga na sinabi ni Jesus mula sa bangka ay isang kwento tungkol sa isang magsasaka na nagtanim ng ilang mga buto. Ang mga magsasaka noong mga panahong iyon ay hindi nagtatanim ng mga buto gamit ang mga traktora. Ang magsasaka ay kukuha ng isang dakot ng mga buto at maingat na ihahagis ito sa lupa. Pagkatapos niyang matapos, ay tatabunan niya ng lupa ang mga buto at saka hihintayin na tumubo ang mga halaman. Ang pagtatanim ng buto ay tinatawag na paghahasik. Ang kwento ni Jesus ay tinatawag na talinghaga ng maghahasik at ng binhi. Sa talinghaga, ang magsasaka ay naghasik ng mga buto at ang mga binhi ay nahulog sa apat na iba't ibang uri ng lupa. Ang unang binhi ay nahulog sa isang landas kung saan inilalakad ng mga tao. Matigas ang lupa sa daanan. Ang binhi na nahulog sa daan ay gumulong lamang sa ibabaw nito. Maya-maya ay may dumating na ibon at kinain ang buto. Ang sumunod na binhi ay nahulog sa mabatong lupa. Ang buto ay sumibol ng napakabilis at nagkaroon ng mga dahon at ugat sa loob ng ilang araw. Ngunit hindi nagtagal, ang halaman ay namatay.
Iyon ay dahil ang mga ugat ay hindi maaaring tumubo sa mga bato. Nang mamatay ang mga ugat, namatay ang halaman. Ang ikatlong binhi ay nahulog sa lupang puno ng mga damo at mga tinik. Ang halaman ay sumibol at nagsimulang tumubo. Ngunit hindi ito naging napakalaki. Sinakal ng mga damo ang halaman at patuloy na kumukuha ng lahat ng araw at ang pinakamagandang lupa. Ang halaman ay hindi kailanman nagbunga ng anumang butil. Ang huling binhi ay nahulog sa napakagandang lupa. Hindi nagtagal, tumubo ang halaman at nagsimulang lumitaw ang mga dahon. Ang ugat ay malusog at ang halaman ay lumaki araw-araw. Nagsimulang lumitaw ang butil sa tangkay at nang dumating ang tamang panahon, pinitas ng magsasaka ang butil para ibenta o dinudurog para gawing harina para sa tinapay. Tinanong ng mga tao si Jesus kung ano ang ibig sabihin ng talinghaga. Sinabi niya sa kanila na ang binhi ay tulad ng mga bagay na sinusubukan niyang ituro sa kanila tungkol sa kaharian ng Diyos. Itinuro ni Jesus sa maraming tao na ang Diyos ang hari sa buong mundo sa parehong paraan kung paano nagtanim ng maraming binhi ang magsasaka. Hindi lahat ng binhi ng magsasaka ay tumubo, at hindi lahat ng nakikinig kay Jesus ay naniniwala sa kanyang sinasabi. Ang iba't ibang tao ay may iba't ibang uri ng puso. May iba't ibang uri ng puso tulad ng iba't ibang uri ng lupa. Ang matigas na lupa ng daanan ay tulad ng matigas na puso ng mga taong nakarinig ng turo ni Jesus. Ngunit hindi man lang nauunawaan o pinapansin ang ibig sabihin nito. Kapag matigas ang puso ng mga tao, ayaw nilang sumunod sa Diyos. Lumalayo sila sa Diyos tulad ng pagkuha ng mga ibon sa binhi. Ang binhing nahulog sa mabatong lupa ay parang isang taong nakarinig tungkol sa Diyos at naging Kristiyano. Napakasaya nilang matagpuan ang Diyos. Ngunit pagkatapos ay nagbago ang kanilang isip at tumalikod sa Kanya. Iyon ay tulad ng isang halaman na ang mga ugat ay namamatay.
Naaalala mo ba ang binhi na nahulog sa lupa na may mga damo at tinik? Ang halaman na iyon ay hindi kailanman naging malaki. Iyan ay tulad ng mga taong nakikinig sa salita ng Diyos, ngunit pagkatapos ay naging abala sa paggawa ng iba't ibang bagay dito sa mundo at pagsasaya na wala silang oras upang sumamba at maglingkod sa Diyos. Ang sobrang kaabalahan sa mundong ito ay pumipigil sa kanila na maging malakas at malusog na mga Kristiyano, tulad ng mga damo na sumasakal sa halaman. Sa wakas, ipinaliwanag ni Jesus kung ano ang ibig sabihin ng mabuting lupa. Ang mabuting lupa ang uri ng puso na dapat taglayin nating lahat. Ang mabuting lupa ay isang pusong nakikinig sa salita ng Diyos at nagsisikap na sundin siya. Tulad ng binhi na tumubo sa mabuting lupa, ang mga salita ni Jesus ay tumutubo sa mabubuting puso. Ang taong ang puso ay tulad ng mabuting lupa ay laging gustong makinig sa Diyos at pasayahin siya sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya. Mayroon ka bang mabuting puso? Pumapasok ba sa iyong puso ang salita ng Diyos? Lumalaki ka ba bilang isang mabuting pamana? Kung nais natin maging mabuting pamana, tayo ay dapat na palaging makinig ng mga salita ng Diyos. Ano-ano ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, maging mabuting tagapakinig o good listener. Kapag tayo ay nasa pagkakatipong pamana, dapat na tayo ay makikinig na mabuti sa nagtuturo. Di tayo dapat nakikipagkwentuhan o nakikipaglaro habang pagsamba. Okay ba yun mga bata? Pangalawa, sumunod sa mga salita ng Diyos na napakinggan. Para tayo ay maging totoong mabuting tagapakinig, dapat ay gaya tayo ng mabuting lupa. Ibig sabihin ay nagkakaroon ng bunga ang ating napapakinggan. Paano po yan, teacher? Hmm, ibig sabihin nito ay ginagawa natin ang mga napapakinggan natin. Kung itinuro sa atin ang maging pagiging masunurin sa magulang, dapat ay gawin natin itong para tayo ay maituring na mabuting tagapakinig. Kaya ba natin na maging mabuting tagapakinig? Siyempre naman! Tutulungan tayo ng Diyos na maging mabuting tagapakinig. Ngayon naman, tayo ay magkakaroon ng isang song activity. Samahan niyo akong umawit. Ang pamagat ng awit ay makinig at sumunod.
Halina at makinig ng aral ng Diyos, tumahimik pakinggang maayos, at matutong lubos, mabigyan natin ng saya ang Diyos. Halina at makinig ng aral ng Diyos, tumahimik pakinggang maayos, at matutong lubos, mabigyan natin ng saya ang Diyos. Ating sundin utos na narinig, bunga ng maayos na pakikinig. Dalhin natin hanggang sa paglaki, ito ay sa ating ikabubuti. Ating sundin utos na narinig, bunga ng maayos na pakikinig. Dalhin natin hanggang sa paglaki, ito ay sa ating ikabubuti.
Ayan mga pamana, para sa ating ikabubuti kung tayo ay makikinig ng mabuti. Para naman sa ating memory verse, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. James chapter one verse twenty-two, New International Version. Tayo ay magtatapos na sa ating gawain. Halina at tayo ay manalangin. Aba, Ama naming Hari, salamat po at dahil natapos po namin ng maayos ang pag-aaral ngayong araw. Patawarin po ninyo kami sa aming mga pagkakamali sa araw na ito. Tulungan niyo po kami na maging mabuting tagapakinig. Sana po palagi po naming magawa at masunod ang inyong mga salita. Ingatan po ninyo kami sa lahat ng oras. Magkasama-sama po muli kami sa susunod na pag-aaral. At lahat po ng ito ay aming dalangin sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus. Amen. Hanggang dito na lamang muna mga pamana. Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Talay, mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.